Suot ang mga maskara at malalaking hoodies, tila sumunod ang mga miyembro ng pambansang girl group na BINI sa sikat na kasuotan ng world-famous Jabbawockeez Dance Crew, habang patungo sila sa General Santos City noong Biyernes para sa kanilang BINIverse concert. Tinawag ng mga fans ang kanilang kasuotan bilang pinakamalupit na clapback, at sinabing ito ay isang malikhaing sagot sa kamakailang mga kritisismo na hinarap ng BINI matapos silang magsuot ng mga face mask at shades nang dumating sila sa Mactan Cebu International Airport noong Linggo. Sa isang kamakailang post sa social media, tila hindi naapektuhan si Colet ng BINI sa mga bashers ng grupo at tila inasar pa niya ang mga ito. Ibinahagi niya ang isang video kung saan suot ng mga miyembro ng BINI ang mga kasuotan na kahawig ng sikat na American hip-hop dance group, Jabbawockeez. Biro pa niya, tinawag niya ang kanyang mga kasama sa post na iyon. "Bakit sila balot na balot? Maghubad kayo," ang sabi ni Colet sa kanyang post. Ang BINI ay isang all-girl Pinoy pop group na binuo ng ABS-CBN Star Hunt Academy na may mga miyembrong sina Aiah, Colet, Maloi, Gwen, Stacey, Mikha, Jhoanna, at Sheena. Noong Nobyembre taong 2020, inilabas ng BINI ang kanilang pre-debut single na The Coconut Nut. Kamakailan din, nag-reply si Colet sa isang netizen na nagbigay ng opinyon tungkol sa mga artista sa industriya ng entertainment. Sinabi ng netizen na dapat gumawa ng mga bagay ang mga artista na magpapamahal sa kanila ng mga tao at nagbigay ng opinyon tungkol sa mga bagay na hindi dapat gawin ng mga artista. Ang sagot ni Colet sa netizen ay nagpasiklab ng mga karagdagang komento mula sa iba.